Mag-celebrate po tayo!
Sige, gawin natin, anak.
Ay, Nay, sabay po natin sa birthday ni Jessica.
Sige, gawin natin yan.
Surprise po natin siya, Nay.
Sige. Ba- bakit?
Andiyan.
Ay.
Teka, baka pwede, ano, maliit na salo-salo lang kasi hindi kaya ng budget namin eh.
Ay.
Manuel, sagot ko na yan. Eh, hindi naman magarbo eh. Pwede naman tayong nasa restaurant lang. Tapos tayo-tayo lang. Tsaka, pwede kong i-invite si Jeff at tsaka si Andrea. Malay mo, yun na yung chance na magkaayos tayong lahat.
What's going on po? Nagka-problema po ba sa meetup niyo with Mom?
Ay, Jessica, no! Actually, successful nga yung pakikipag-usap nila sa mommy mo. Hindi na siya manggugulo sa atin.
Really, ate? <laughs> Dad, hindi na daw po manggugulo si Mommy sa atin. Thank you po, Tita Felma. <laughs> Ate.
Mamumuhay na kayo in peace and harmony dahil napuksa niyo na yung Hazel.
Pero hindi pa rin ako kampante eh. Masama pa rin yung kutob ko sa babaeng yun. Parang may gagawin pang iba.
Ako, Mars, huwag mo nang isipin kung anong bagong pautot ang gagawin niya. Ang importante, mag-focus ka muna kay Jepoy tsaka kay Andeng. Dahil sila naman yung importante.
Oo nga, Mare. Namimiss ko na din sila. Sana nga, pumunta sila sa surprise birthday party ni Jessica. Para magkaharap-harap na rin kami at makapag-usap.
Sana nga. Ay, Mars, saan nga pala yung venue ng party?
Sa Tala Diwa Kitchen.
Mm-hmm.
Ah, uh, Mare, ikaw nang bahalang magbigay ng invitation kay Jeffrey at saka kay Andrea, ha?
Oo naman, Mars. Halika na.
Salamat. Hmm?
Tayo sa office mo.
Mm-mm.
Balita.
Kumuha ako ng stock sa F M P kanina. Hindi ko pinadeliver. So you know, para makapag-spy ako. And may nalaman ako.
Go on. Tell me.
May plano si Felma na surprise birthday party para kay Jessica.
Talagang gusto na akong palitan ng babae niya bilang nanay ni Jessica. Surprise pala. Pwes, I'll give them a surprise they'll never forget.